Paano naman po nakatulong ang DOST sa inyong negosyo? At ano-ano yung mga ayudang natanggap ninyo buhat sa kanilang programa?
Unang-una po yung mga learnings, yung umpisa sa mga webinars. So, nandun po kasi yung mga product improvement, kung ano yung mga tips din kung paano mapapaunlad at mapapaganda, product quality muna. So, nagkaroon po ako ng, una ko pong na-avail sa kanila ay yung deep fryer. So, sa pamamagitan po nung deep fryer na yun, nagkaroon po ng quality products yung ano namin. Kasi ang hindi ko po ini-imagine na ganong kaganda yung machinery kasi ang nai-imagine ko po ay palaki ng palaking kawa yung paglulutuan namin ng peanut. Pero ang nangyari po, napabilis, mas convenient siyang gamitin, at nagkaroon po ng mas quality output, pantay yung pagkakaluto ng aming product. So yun po, malaki pong tulong yun, yung convenience na naidulot sa amin ng machinery na na-avail namin. So pangalawa po yung de-oiling machine na partnership ng BPSU at ng DOST. So dahil po sa de-oiling process na yon, tumagal po yung shelf life ng product namin kasi halos wala nang oil yung product namin. So hindi siya agad aanta.